Honestly, with such a big wedding like yours, kailangan nating mag-double time to meet the deadline. Ani Carmela kay Alay. Sa Tim Hortons sila nag-meeting. Kung nabasa mo ang in-email ko sa'yo, I sent you to-do list. Hinati ko yun sa apat. Three months before the wedding, two months, one month, and one week. I will update you every time we accomplish something. And we have to make sure na yung unang checklist ay ma-achieve nating lahat. That includes the invitation, booking of transportation for the guests that will be coming from different places, plan for rehearsals. Of course, yung damit ng entourage kailangan ma-finalize na. Siyempre, one of the most important things is to finalize your wedding night and honeymoon plans. Pilya ang ngiti ni Alay. Yung huling sinabi mo ang pinakagusto ko. <laughs> And I want you to book us for a European cruise. Gusto rin yun ni Hussein. Consider it done. Great! Idinikit ni Alay ang kanang kamay sa tapat ng dibdib. Alam mo ba kung gaano ako kasaya? It shows. Kahit hindi mo sabihin, kitang-kita naman sa mukha mo na masaya ka. Congrats, Alay. Thanks. Eh ikaw? Anong ako? About you and Ahmir. Hindi pa tayo ganoong kaklose pero you can open up to me. I am too smart to know there's something between you and him. Umiling siya. Boss ko lang siya dati. That's it. I don't believe you. Bakit? May sinabi ba sa'yo si Hussein? Unfortunately, wala rin siyang mapala kay Ahmir kahit tanungin niya ng tanungin. Sabi sa akin ni Hussein, feeling daw niya, malaki ang epekto mo kay Ahmir.
Wala naman talaga. <laughs> Pasensya ka na kung makulit ako, ha? Nirerespeto kita kung ayaw mong aminin. Ay naku, may pagka-osyosera talaga ako kahit noong nasa Pilipinas pa ako. In case you don't know, nagtrabaho ako sa isang malaking T V network dati bilang reporter. Hindi nga lang nagtagal at nagtayo ako ng sarili kong advertising agency. At nang mapunta ako dito sa Dubai, nakilala ko ang aking Prince Charming. That explains your being inquisitive. Oh yeah, but I know when to stop, ha? Maghapon silang magkasama ni Alay. Kinausap nila ang artist na gagawa ng invitation. I-email ng artist sa kanya ang draft design bukas ng hapon. Ang maganda ay halos Pilipino lahat ang magiging katrabaho ni Carmela sa proyektong iyon. Tanging ang cake at pastry chef ang British. At sa sobrang tight ng schedule niya, imposibleng magkaroon pa siya ng pagkakataong isipin si Ahmir. One month passed. Sa awa ng Diyos ay nagawa niyang iwasan ang pangungulit ni Ahmir. Dalawang beses itong bumalik sa unit niya ayon sa receptionist na si Viola, pero hindi siya nito naaabutan. Nag-iwan ito ng contact number pero pinigil niya ang sarili na tawagan ito. Ipinakiusap din niya kay Alay na huwag ibibigay ang mobile number niya kung sakali mang kuhanin ni Ahmir. Pero palagi pa ring okupado ni Ahmir ang kanyang isip. Nang hindi na ito bumalik sa unit niya, ay nahihiya siyang aminin sa sarili na may mga araw na inaasam niyang sana'y magkasalubong sila o magkita, o di kaya naman ay muli siya nitong kulitin. But knowing how proud Ahmir was, malamang hindi na ito muling mangungulit pa. Eight more weeks to go and her assignment would be over. Babalik na siya sa Pilipinas. Ituturing na lang niyang panaginip ang dalawang beses nilang pagkikita ni Ahmir doon. Kailangan niya ng matinding konsentrasyon ngayong dalawang buwan na lang ang paghahanda para sa engrandeng kasalan. The first checklist was successfully done. Nakabook na sa one-month European cruise ang honeymoon nina Alay at Hossein. Muli silang nag-meeting ni Alay para i-discuss ang mga dapat gawin sa second checklist.
We need to finalize the details with the caterer, wedding cake, a florist, ceremony musicians, receptionist band, D J, photographer, and videographer. We have to make sure that all the invitations will be sent six weeks before the wedding date. Kailangan din nating matrack ang mga magko-confirm na a-attend, either from overseas or from here in U A E. Of course, kailangan din ng printed copy ng wedding programs. And have you finalized choosing the giveaways? Tanong niya kay Alay. Yup, we will be giving away white gold bracelets na may maliliit na brilyantitos. Napawaw si Carmela sa sarili. Ang final list ng guests ay one thousand two hundred. Nakakalulang isipin kung gaano kalaki ang budget para lang sa giveaways. Paano pa kaya ang mga free air tickets at hotel accommodation ng mga guests na manggagaling sa iba't ibang bansa? Sa dinami-rami na ng nahawakan niyang wedding events bilang planner, ngayon lang siya nakahawak ng ganoon ka-engrande kung budget ang pinag-uusapan. Normal lang siyang babae na nangangarap ng isang mala fairy tale wedding pero ayaw niya ng ganoong kabongga. She wanted a wedding that would be very solemn and private. Yung ang mga bisita ay mga malapit na kamag-anak at kaibigan lang. Ang importante ay ikakasal siya sa lalaking pinakamamahal. Bagay na imposibleng mangyari dahil sa sarili ay alam na alam niya kung sino ang kanyang pinakamamahal. Carms! Hey! Nilingon niya si Alay. Aha? Hmm, you're not with me. Ano bang iniisip mo? Wala. Iniisip ko lang kung kailan tayo pwedeng mag-meeting ng lahat ng involved for this number two checklist. I already prepared the to-do list. Ibibigay ko na lang sa lahat ng involved. The catering will be handled by Amir's Restaurant and Catering Services. His assistant will be attending the meeting. Sila na ang makikipag-coordinate sa venue ng reception. May restaurant at catering business si Amir? Exactly. This is his restaurant. Center's View is doing great. Tatlo na ang branches nito sa U A E. Ang alam ko, pina-finalize na ang contract to put one in, uh, Burj Al Arab soon. At sa pagkakaalam ko, nag-open din sila a couple of days ago in Saudi Arabia. Ewan ko lang kung nakabalik na si Amir from Saudi.
Napaikot bigla ang paningin ni Carmela sa magarbong restaurant kung saan sila kumain at nagmeeting ni Alay. Hindi niya inakalang pag-aari yon ni Amir. Speaking of good angel, dumating ang topic natin. Sumasal ang dibdib niya. Pinigil niya ang sariling lumingon. Nakatalikod siya sa main entrance ng restaurant. Sino? Sino pa nga ba? Si Amir! Tumayo si Alay at sinalubong si Amir. Hi there, marhaba! Hindi pa rin siya lumingon. Nanginig ang kanyang kalamnan. Marhaba, Alay. How's everything? Oh my God, si Amir nga! Mas kinilabutan siya nang marinig ang malagom na boses nito. Hindi rin nakaligtas sa kanya ang pamilyar na scent ng paborito nitong perfume. Hi there, Carmela. Nasa harapan na niya ang lalaki. Uh, hello, Sir Amir. Napakagwapo nito sa puting-puting kandura at gutra. How are you? Humila ito ng isang silya sa katapat na mesa at naupo sa tabi niya. His nearness made her shiver. Hindi niya mahagilap ang kanyang dila. Have you not received my messages? Pakli nito. I dropped by twice and left messages in the reception. Napasulyap si Carmela kay Alay na nakatingin din sa kanya bago ibinaling ang tingin kay Amir. I... I am sorry, Sir Amir. I am always busy. Busy to ignore me? I am gonna offer you another job on a project basis when you're done with Alay and Hussein's wedding. Another wedding. Alay was surprised. Wow, that's great! Whose wedding? My cousins, sagot nito. Nakaramdam siya ng pagkadismaya. Inakala pa naman niya na siya mismo ang nais nitong puntahan kaya pumupunta ito sa apartment building. I don't think I'd be interested, Sir Amir. My visit visa is good for three months only and I have to come back home. Sumingit si Alay. She misses her son so much, Amir. That's why she wants to go home as soon as possible. Bigla ang pagkunot ng noo ni Amir. You have a son?
Dinaluhong ng takot ang dibdib ni Carmela. Nanlamig ang kanyang pakiramdam. Yes, she has! Pinilit niyang baguhin ang topic. Um, Alay, we need to finalize the meeting. Tumayo si Amir. Sorry to disturb you ladies. I leave you here. Carmela? Tiningala niya ito. Hindi niya magawang tumingin dito ng diretsyo. Yes, Sir Amir? Can I talk to you after your meeting with Alay? I'll be in the back office of the restaurant. Just inform the reception when you're done. I'll be five minutes will not harm your busy schedule, I guess. Anito bago lumingon kay Alay. I'll see you around, Alay. Yeah, see you! Nang makatalikod si Amir ay may pagtataka siyang tinanong ni Alay. What's wrong, Carms? Wala. Namutla ka nang mabanggit kong may anak ka. Kahit hindi mo aminin, may naglalaro sa utak ko. Matalino si Alay. Hindi man siya umamin, alam niyang may nabubuong hinala sa utak nito. Ayokong malaman ni Amir na, na may anak ako. Why? Alay, your son is his? Bahagya siyang tumango. Natakpan ni Alay ang bibig. Oh my gosh! Alay, nakikiusap ako. Huwag na huwag mong sasabihin kay Amir. Natitiyak kong malaking gulo kapag nalaman niya. That explains kung bakit umalis ka six years ago at hindi mo na gustong bumalik dito sa Dubai. Ayokong manggulo at ayoko ring maging magulo ang buhay naming mag-ina. Simple ang buhay na gusto ko. Amir likes you. Kapag nalaman niyang may anak siya sa'yo, do you think titigilan ka pa niya? Yun nga ang ayokong mangyari. Baka, baka kuhanin niyang anak ko. Ikamamatay ko kapag nangyari yun. Eh, paano naman kung pakasalan ka niya? He's married. Who told you? Walang asawa si Amir. Hindi natuloy ang kasal niya dati dahil umurong siya. Nagpunta siya sa Amerika para makaiwas. Nanlaki ang mga mata ni Alay. Baka kayo ang meant for each other. Eh, imposible. Imposibleng maging kami. Walang imposible sa pag-ibig, Carmela. Napatunayan ko na yan sa aming dalawa ni Hussein. At huwag mong itanggi ang nararamdaman mo dahil alam kong pinipigilan mo lang ang sarili mo. Nakikiusap ako, Alay. Huwag mong sasabihin kay Hussein ang tungkol kay Miko dahil baka makarating kay Amir.
I will respect that. But I tell you, hindi magtatagal at malalaman din ni Ahmir ang tungkol sa anak niya. And that will be good for your son. Isipin mo na lang na magkakaroon ng magandang buhay ang anak mo. Matapat na sabi ni Alay. Bahala na. Ganoon din ang palaging sinasabi ni Missus sa kanya. This way to Sir Amir's office, ma'am. Anang receptionist kay Carmela. Nauna nang umalis si Alay sa kanya. Agad siyang nilapitan ng receptionist para ipaalalang nais siyang makausap ni Ahmir. Para matapos na ang usapan ay sumunod siya sa babae. Nag-isip na siya ng depensa sa maaaring maging mga tanong ni Ahmir. Maliit lang ang opisina nito roon kumpara sa natatandaan niyang opisina nito sa Maximum Telecom at sa study sa villa. Her heart was beating frantically as she was approaching his desk. Sa harap nito ay nakabukas ang laptop. Have a seat. She obliged. Ipinatong niya ang kanyang iPad sa gilid ng desk nito, saka pinagsalikop ang mga kamay sa kandungan. As, as I've said, I, I could not accept any project anymore. If you want, I can refer you to our office in Manila. They can send someone to do the job. I'm not interested in anybody but you. Naginit ang kanyang mga pisngi. Why did you not tell me you have a son? Eto na. I... I don't see any reason for me to brag to you that I have a son. That's too personal. You told me you have a live-in boyfriend. That's personal as well. Hindi agad siya nakasagot. How old is he, your son? I just said it's too personal. I don't want to talk about my personal life. Ahmir bit his lower lip. Tila nahulog ito sa malalim na pag-iisip pagkuwa'y nagsalita. Fine. I just had this feeling that you're hiding something from me. Napalunok si Carmela. I am not hiding anything. I didn't use any protection when we... That was only once. I have the resources to know if I am the father of your son. Muntik na siyang mapaubo. And if I come to know, I will never stop until I have the right to have him. Tumayo siya. I have to go. You don't know what you're talking about. Hindi na niya hinintay pa itong makasagot. Nagmarcha na siya palabas sa pinto. Mabilis ang kanyang mga hakbang.
Pinara agad niya ang unang taxi na dumaan. Magulong-magulo ang isip niya. Ang pinakahuling bagay na gusto niyang mangyari ay ang magulo ang buhay ni Miko. Ito na nga ba ang kinatatakutan niya? Naisip niyang tawagan si Missy. Kailangan niyang may makausap ng mga sandaling iyon. Hindi niya pwedeng tawagan ang mommy niya dahil mai stress lang ito. Alas singko ng hapon sa Dubai kaya alas onse na ng gabi sa Hong Kong kung saan naroon ngayon si Missy. Nakailang ring bago sumagot si Missy.
Carms!
Tulog ka na? Sorry ha.
It's okay. Any update or is it a problem?
Missy, parang may hinala na si Ahmir tungkol sa anak ko. Isinalaysay niya rito ang buong pangyayari. Ito na nga bang sinasabi ko kaya ayaw kong pumunta rito.
Come on, Carms. That is inevitable. Kung hindi man ngayon, darating din ang panahon na lalabas ang totoo. Di harapin mo na lang.
Sabi niya, kapag napatunayan niyang anak niya ang anak ko, hindi siya titigil hanggat hindi niya nakukuha ang bata.
It's not that easy. Baka naman gusto lang niyang magkaroon ng karapatan sa anak niya.
Hindi pa ako handa.
Friendly advice, Carms. Ihanda mo na ang sarili mo sa possibility na sooner or later ay kailangan na talagang makilala ng mag-ama ang isa't isa. That will make you feel free at last, believe me. There are many ways for Ahmir to know kung siya ang ama ni Miko. May makita lang siyang isang litrato ni Miko, yun na. Hindi na kailangan pa ng ibang proof.
May naalala si Carmela. Oh my God!
What happened?
Ang iPad ko! Naiwan ko sa office ni Ahmir sa restaurant. Naroon lahat ang pictures ni Miko. I have to go back to the restaurant, Missy, bago pa yun makita ni Ahmir. Aniya bago inutusan ng driver. My friend, go back to the place where you picked me up, please. Aniya kasabay ng panalangin na sana hindi pakialaman ni Ahmir ang kanyang iPad. May cover iyon, pero kapag binuksan ay bubulaga agad sa screen ang picture ni Miko. Hindi naka-off iyon. Kapag nakita iyon ni Ahmir, hindi na niya maitatanggi pang ito ang ama ng kanyang anak.
Quattro Tagalog Online Stories. Please like, subscribe, and share.